Hello? Curious ka ba sa kung anong-anong makikita mo sa isang Spyder Store? Welcome sa Behind Spyder Episode 2! I'm Mar, sales representative na po ako ng 7 taon dito kay Spyder. Kung ayaw mo sa gusto, ako pa rin to. Tara guys, store tour ko kayo. Nandito tayo ngayon, hindi sa North, hindi sa South, hindi sa West, kundi sa S. Ortigas Branch! Sa mga riders natin taga Taytay, Cainta, Pasig at Antipolo, itong branch malapit sa inyo. Tara guys, tingnan natin yung mga item ni Spyder. Meron silang Rogue, yung latest namin ngayon, Rogue Plus. Dual visor po. Removable yung spoiler niya. At saka meron kaming clear visor po. Washable po ang lining niya. Ito naman si Fury, eyewear ready na rin siya. Washable din niya at saka intercom ready na rin siya guys. Dito naman tayo ngayon sa Corsa. Ito kasi yung high-end namin ngayon, yung carbon. Ang price po niya ngayon is 11,000. Meron din siya mga spare, tsaka hindi po kinakalawang yung lock niya. Ang modular model natin ngayon si Force. May mga plain din kung gusto nyo. Yung ating mga long riders, kung nahirapan na sila sa iinom, hindi na nila kailangan tanggalin, i-flip up na lang nila to guys. Ito pinakagusto ko sa lahat si Corsa. Bakit? Ito kasi si Corsa, wide na yung visor niya. Kung ang hilig nyo naman ay mga heavy graphic, meron kaming bago design, Rogue Shadow. Ang ating mga Merlat, kung naghahanap naman sila ng para sa kanila, meron tayong matte pink. Dito naman sa side na to, meron tayong mga open face. Kung ating mga official OBR naghanap ng half face, meron tayong Cylon. Cylon dual visor. Magalang to guys, parang harina lang. Meron din tayong fuel. Fuel intercom ready na rin siya at saka meron din siyang spoiler. Meron siyang combination ng black, red, metallic blue. Meron din siyang spare visor. Kung meron tayong Spyder helmet, meron din tayo MT helmet. Si MT helmet ay gawa from Spain, top 8 in the world. Hindi siya mas mahal, hindi rin siya mas mura. Nag-range lang yung price niya. At syempre, hindi natin makakalimutan ang ating mga pinakamamahal na siklista. Meron tayong road helmet, MTB helmet. Sa ating mga bikers, pasyal kayo dito sa S. Ortigas para makita nyo ang iba't ibang design ng bike helmet. Guys, ito nga pala si Janine. Ilang taon ka na dito, Mars?
2 years na rin.
Turo mo ka dito sa eyewear, Diyos ko, day.
May mga eyewear din si Spyder. Dito kasi nag-start back in the 90s.
Kaya pala ang gaganda ng mga visors nyo.
Mars, meron tayong metallic na eyewear. Meron din tayong performance.
Ay, oo nga, Mare.
Tumaiba naman tayo, B. Kung gusto mo yung medyo mas wide, meron tayong polarized na kung yung pang running and pang cycling, yan.
Ito.
Gloves, meron tayong half gloves. At meron din po kaming bakla ka ba?
Kumare! <laughs> Balak na ba?
Dahil <laughs> akala mo kasi, bakla ka ba?
Mare, wala ebidensya, oh, outfit.
<laughs> Meron din tayong riding jacket. Paddeds na to, B. Dahil maulan ngayon, B.
Perfect.
Lagi nila napagkakamalan tong jacket talaga. So, raincoat yan.
Ay, raincoat!
Yes.
Hindi ka na mabasa. Ah.
Super, hindi talaga mababasa.
Ang dami palang kinikita ni Spyder, no? Merong helmet, eyewear, gloves, balaklava.
Kaya nga.
Complete package siya si Spyder. Kaya paglabas dito, rider na!
Yes.
Anong promo?
Chikahin natin si Madam. Dali.
Umuda to sa akin.
Oo, dapat kailangan tayo pa rin.
Madam!
Andito pala sa counter, ma'am, no?
Ay! <laughs>
Tungkol sa promo ba? Tungkol sa promo ba?
Ay, hindi, hindi. Tungkol sa love life natin. Ang ganda ng ano mo ngayon. Perfect!
Dito tayo sa may mga artworks para mas madali explain kung anong promos meron si Spyder.
Mare, wag sa English. Alam mo na, mahirap. Sige, Mare.
Hindi naman po nawawala ng promotions ang lahat ng Spyder Store. So sa ngayon, ang ongoing promos natin is eto, pag bumili ka ng isang jacket, automatic, may free ka na isang helmet disinfectant. Next naman po is when you buy any helmet, yes, when you buy any helmet, less 30% off sa mga pinlock natin.
Ah, English. Go, Mars.
Ang pinlock ay helmet accessory.
Ah.
Meron naman pong mga available pinlock para sa any models ni Spyder. And yung last natin, pag bumili ka ng any helmet din, same, meron kang 15% off sa mga raincoats natin.
Perfect.
Until supplies last po.
So guys, kung wala kayong pang-cash, meron tayong financing dito, si Home Credit.
And kung wala pa po tayong budget for cash, may home credit naman po tayo. Huwag niyo na po patagalin po. Kunin niyo na po yun.
Sana na-enjoy nyo ang episode 2 ng Behind Spyder. Again, see you at Spyder is Ortigas!